Hi guys! For today's video nga ay nandito kami ngayon sa tapsi ni Vivian at dahil dito nga kami magdi-dinner for tonight. At dahil nga tinamad na kami magluto ng ulam at ayan mga mi, dito na nga kami kakain. At syempre namiss din namin yung tapsi ni Vivian dito mga mi dahil nga sobrang sarap talaga ng tapsi nila dito. At ito naman sila Lexi at saka si Danica ay syempre McDo pa rin yung kanilang kinakain mga mi dahil nga hindi sila kumakain ng tapsilog. Pero pag si Baby J naman ay wala talaga kaselan-selan sa pagkain, kahit ano kakainin talaga niya. Kahit pasabaw lang or pansit yung ulam ni Baby J ay solved na siya dyan mga mi. At sobrang likot talaga ni Baby J at ito na nga yung in-order naming tapsilog mga mi. At tignan nyo naman mga mi, sobrang dami ng tapa at yung rice ang dami din mga mi, kaya sulit talaga yung kain nyo dito sa may tapsi ni Vivian. Sa halagang one hundred fifty pesos mga mi, eh, tignan nyo talaga namang sulit na sulit ang kinakain nyo ditong tapsilog. At ayan nga si Baby J mga mi, tignan nyo naman, itlog lang talaga yung inulam niya mga mi dito, pero talaga namang gutom na gutom talaga si Baby J. Gusto-gusto talaga ni Baby J pag sinangag naman yung kanin niya mga mi. At ayan nga, may pa-dessert pa dito si Baby J at meron siyang pandan. Paborito talaga yan ni Lexi din na buko pandan mga mi, kaya yan ang ino-order niya dito pag pumupunta kami sa may tapsi ni Vivian. Ayan nga, ang sobrang lakas ng ulan mga mi. At pagkatapos naman namin kumain mga mi, ay nandito na nga kami sa bahay. At tignan niyo naman itong aking Baby J ay talaga namang busy-busy ka nanonood ng kanyang YouTube. At ayan nga, nangungulangot pa siya mga mi. At tignan nyo naman yung gagawin niya mga mi mamaya pag tapos niya mangulangot. Lagi talagang ganyan yan mga mi pag nanonood talaga siya ng YouTube. Lagi niyang kinakalikot yung kanyang ilong. Ewan ko ba sa'yo Baby J, ano kayang meron dyan sa ilong mo at kinakalikot mo lagi? Lagi talaga yung ganyan si Baby J mga mi pag nanonood siya ng YouTube ay talaga namang busy-busy siya din siya mangulangot dito mga mi dahil siguro na wawala yung signal kaya naman niya kinakalikot yung ilong niya. At pupunasan ko na nga siya na siya dito mga mi dahil nga ang dungis-dungis na niya at matutulog na rin kami. Pero hindi ko talaga siya maistorbo mga mi dahil nga tignan nyo naman busy-busy talaga siya kumontak dito. At hanggang dito na lang pala yung video natin mga mi. Thank you for watching. Bye!